JESSY Mendiola, isiniwalat ang totoong ama ng anak nila ni Luis Manzano. Isang kontrobersyal na rebelasyon ang binitiwan ni JESSY Mendiola kaugnay sa tunay na ama ng anak nila ni Luis Manzano. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ni Jessy na hindi si Luis ang biological father ng kanilang anak. Ayon sa kanya, nangyari ito bago pa sila tuluyang nagsama ni Luis bilang mag-asawa. Matagal daw niya itong itinago dahil sa takot at pagkalito sa sitwasyon. Ipinahayag ni Jessy na hindi niya sinadyang saktan si Luis at humingi siya ng tawad sa kanyang mga pagkukulang. Nanlumo ang publiko sa kanyang pag-amin at marami ang nadismaya sa matagal na pagkukubli ng katotohanan. Wala pang opisyal na pahayag si Luis tungkol sa rebelasyong ito. Ayon sa mga malalapit sa aktor, labis ang kanyang sakit at pagkabigla. Umani ng matinding reaksyon sa social media ang balitang ito, at marami ang nagtatanong kung ano ang susunod na hakbang ng mag-asawa. Patuloy ang pag-aabang ng publiko sa magiging kalalabasan ng isyong ito.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.